Motivated Kai Sotto masusubukan ng Phoenix Suns. Kai excited ng makatapak sa NBA stage, first game ni Kai sa NBA at pasilip ng Phoenix Suns sa kanilang roster kontra Adelaide 36ers. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site sa mundo na 1xBet. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng up to 7,000 pesos bonus na mga ito sa inyong first deposit. Dito ay pupwede kang tumaya sa lahat ng inyong paboritong sports, especially sa basketball. Kaya't i-click lang ang link sa ating video description at gamitin ang promo code na WHOOP para makuha ang inyong bonus. Kagabi ay ginawa na ng koponan ng ating pambato na si Kai Sotto na Adelaide 36ers ang kanilang final session sa ensayo bago lumipad papuntang Amerika para sa kanilang 2-game stint sa 2023 NBA preseason. Pagkatapos ng 2022 NBL Blitz ay pukpok na agad sa ensayo ang Adelaide. Wala nang sinayang na oras upang mas makagawa pa ng mga estratehiya kontra sa dalawang dekalibreng koponan na makakaharap nila sa taon ng preseason ng biggest basketball league sa mundo na NBA. Lahat nga ay excited para sa kampo ng Sixers. Bibihira lang kasi ang ganitong klaseng opportunity, lalo na't bukod tanging kupunan lang ang Adelaide sa NBL na nabigyan ng ganitong klaseng pagkakataon. Kung kaya't si Coach CJ nga ay napasayaw pa. Even nga ang ating pambato na si Kai Sotto ay nagpaabot ng pagiging excited nito sa kanyang magiging unang laro sa NBA. Medyo ibang level na kasi ang pressure kay Kai kung ikukumpara sa ibang manlalaro ng Sixers sa magiging laban nila kontra Suns at OKC. Dahil kumpara sa ibang players ng Adelaide ay enjoy lang, kay Kai naman ay kailangan nitong magpakitang gilas para sa mga NBA team scout, especially sa scout ng Phoenix Suns at scout ng OKC. Itinuturing kasi na break ni Kai ang 2 games na ito sa NBA upang matupad ang kanyang goal na makapasok sa NBA. Susubukang ma-impress ni Kai ang mga scout na manonood at tututok sa laban na ito. Ang Phoenix Suns ay minsan nang nakuha ni Kai ang atensyon ng kupunang ito. Sayang nga lang at hindi natuloy ang private workout niya sa kanila. Even ang head coach ng Suns ay kilala si Kai at alam din ang laruan nito. Kaya't malapit na malapit lang talaga dito sa Suns ang interes para kay Kai Sotto. Ayon sa interview ng isang local sports news network sa Australia dito kay Kai bago tumungo sa Amerika, ay excited at motivated ito para sa kakaharaping laban ng mother team nito kontra sa dalawang NBA team. Inaasahan na magiging iba ang laro ang ipapakita ni Kai dito kung ikukumpara sa Australia. Ilang taon din ang dumaan simula nung huling mga competitive games ni Kai sa US at ngayon ay muling sasabak ang ating pambato sa isang legit set ng laro sa mismong NBA na. Dream come true itong maituturing para kay Kai na sana'y magtuloy-tuloy na hanggang tuluyan nang maabot nito ang kanyang pangarap na makapasok sa NBA. Samantala sa pagpapakita ng team roster ng mga NBA team sa kanilang media day ay nagpakita din ang koponan ng Phoenix Suns ng ilang mga larawan at clips ng kanilang mga malalarong posibleng gamitin sa 2023 NBA preseason kontra Adelaide 36ers. Makikita dito ang tatlong pangunahing manlalaro ng Suns na si Ayton, Booker at ang veteranong si Chris Paul. May larawan din dito sina Cameron Payne na dating nakalaro ni Kai sa mga non-competitive games sa Atlanta. Ito ang mga possible set of lineups ng Phoenix Suns na makakaharap ng Adelaide sa kanilang magiging laban sa October 2. Abangan ang mga updates regarding sa laban na yan mga ka-hoops dito lang sa ating channel.